Ikaklaro ko lang na ginawa namin yung video na to na pumayag si ate. So, kailangan ko lang yung salita mo din na pumayag ka talaga.
Naku, Pumapayag talaga ako nung sinabi talaga ni Yvonne na ibibideo niya yung oo,
Gawin namin to kasi bakit hindi siya nakakabayad sa akin? Ang laki ng utang niya sa akin. Eh, wala naman ako nakikita kung saan napunta yung pera.
Pera.
Kaya, ano te, pumapayag ka?
Pumayag talaga ako nung inalok mo ako na pumayag talaga ako kasi isa nga, gaya ng sinabi ko, isa na rin tong way nga para mailabas ko din ang mga hinaing ko at yung kung may makapanood man dito ng mga member ko, at least alam nila ang totoong nangyari.
Kung pumapayag ka ba na gawin natin yung video na to?
Oo, pumapayag ako na gawin ang video na to kasi gusto ko na rin at saka gusto ko na rin sa mga kapanood, lalo na sa mga member ko, para malaman nila kung anong nangyari talaga sa paluwagan. At kung at saka kaya gusto ko rin ilabas to at mangangako din naman ako sa kanila na ibabalik ko yun sa kanila dahil ang sabi nga nila, ako ang humahawak, kaya dapat ako ang magbabalik, hindi ako ang humahawak.
Hello mga kasari, nandito ako sa bahay ng isa sa papa-stress sa akin. <laughs> Pero kinakalma ko yung sarili ko, hindi ako nagagalit. Ako lang tayong naniningil sa'yo na ano. Ano? Ako lang yung mabait na naniningil sa'yo ah.
Oo.
<laughs> Hindi nagagalit. <clears throat> Ito yung mga naririnig nyo pag nagbablog ako. Kasi dalawa na lang kasi yan eh. Di ba hindi ako nagpapautang sa tindahan. Wala yan, kahit kulang ng piso. Wala talaga magsimula nung may pandemic. So, kung may post man ako about sa utang, ito yon yung nandito nga, dito ngayon sa bahay. Tsaka yung sa investment ko na sa Bukidnon. So, maliit lang naman yun. Ito talaga yung malaki na, syempre, masama talaga loob ko kasi malaki yung utang niya sa akin kaysa sa laman ng passbook ng anak ko. So, nakakasama talaga ng loob, di ba? And pag naniningil ako sa kanya, wala siyang mabigay. Sa laki ng nautang niya, pati may utang din siya sa ibang tao. Pero, tignan nyo yung sa bahay niya. Papakita ko. Ayan, so na-vlog ko siya before. Meron siyang tindahan. Ito yung bahay, yung tindahan niya. Ayan, ito pa yung, ano ba lagay mo dyan, te, dati?
Ano, grocery.
<coughs> Ito, ito, oh, ito ba?
Saan? Oo.
Ano ba nakalagay dyan dati?
Paparinda pa din.
Ayan, may rep siya. Ito yung lagay. Punong-puno yan tindahan niya. Ito, puno yan ng alak before. Talagang, ano, <coughs> ang bilis nga nag-grow ng tindahan niya eh. Ito, tsaka maayos siya naka-display dyan. Makita nyo. Kung ipa-flash ko dyan yung dating vlog ko sa kanya, maayos yung pag-display. Ayan. Puno yan ng mga paninda. Yung iba, may tira pa nga eh. Ayun yung istante niya, oh. Yung lagay ng candy. Tapos ito yung bukasan. Pero ngayon, syempre, sarado na nga. Ayan, puno yan. Tapos sa labas, papakita ko na lang, meron pa dun. Video ko na lang mamaya. Meron pa dun mga soft drinks.
Ayan. Dun pa yung mga tube ice. So, ito talaga yung tindahan niya before. <coughs> Yan, ngayon wala na. Puro sabit-sabit na lang. Tsaka yung mga lawa-lawa. Yan na lang yung natira. Wala na siyang paninda. Kung baga, ano nangyari sa tindahan mo, te? So, nagtataka ako kasi, syempre, sa laki ng pera na yun eh, sa akin palang malaki na. Saan niya dinala yun? Eh, eto lang naman yung bahay niya. Baka meron kang kayamanan sa ibang, saan mo dinala yung pera? Mo dinala yung <laughs> pera, nakatulala ka dyan.
Paano ba yun? Edit na lang ba?
Saan mo nga dinala yung pera eh?
Wala naman akong pagdala ng pera at wala naman talaga akong pera. Di ba nangyari nga ito, nag-umpisa nga ito, kaya nga hindi ako nakakabayad sa iyo, na-stop na din kasi nga gawa ng nangyari sa paluwagan na nahawakan ko.
<coughs> Lakasan mo konti.
Tapos, nagkagulo dahil
Ilan lahat yun? Ilan lahat ang member ng Paluwagan?
ang member ng paluwagan ko, Bon, ay 79. Tapos, 79 lahat.
79. Pag nakasweldo lahat, magkano?
79.
79,000.
Oo, 79,000. Ngayon, June 26, huli ko pang pinasahod ang tao ko, ay buo pa.
Mm.
Buo pa talaga, Bon, ang June 26 ko. So, nag-umpisa ang paluwagan ko na nagkagulo July 3. So, madali salita, umpisa pa lang, wala na talaga sanang gulo yon.
Mm.
Nag-umpisa lang yun, nagkagulo ang paluwagan, gawa nung may nagdoble ng numero.
Mm.
Oh, so, ang ginawa ko, dahil doon na nag-umpisa yung gulo ng paluwagan ko dahil nagdalawa ang sumahod. So, siyempre, pag dalawa ang sasahod sila, bawat isa sa kanila magiging kulang. So, ang ginawa ko na lang, yung isang dapat talaga sasahod sa numero na yun, binuo ko na lang din siya ng July 10.
7. Mm.
Dahil nakiusap ako sa kanya ng July 3, na sabihin ko sa kanya na hindi kita mabubuo kasi nga hinold yung pera doon sa magkukulang dahil hinold nga yung hulog doon sa Commonwealth. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede, buuin ko na lang next week, so July 10 yon. Pagdating na naman ng July 10, na may sasahod ng July 10, siyempre, magkukulang na naman ulit kasi nga, makiusap na naman ulit ako sa kanya na July 17 ko na naman siya bubuuin. Hanggang sa umabot ng, hanggang sa ganun ng ganun ang style nung hanggang July 31. So, ang ginawa ko ng July 31, <coughs> ginawa ko, in-stop ko muna ang, hindi ko pala in-stop, inurong ko muna si numero, pero tuloy ang hulog ng tao, dahil baka sakali ka ako, maagapan ko pa siya. Dahil para siyempre, para mabuo ko ng tuluyan, tapos another na lang ulit kami. Di baling magkulang, at least sa pinakahuli na, magagawan ko na yun ng paraan. No, di ito na. Hanggang sa, inurong ko nga, Bon, inurong ko nga. Kaso nga lang, yung sa sahod ng July 31, pumayag naman siya na maiurong siya ng August 7. Kaso nga lang, Bon, ang August 7 ayaw pumayag na maiurong siya.
Mm.
Sa madaling salita, August 7, dalawang tao ang pinasahod ko.
Saan mo kinuha yung pera? Saan sa
Kinuha ko yung pera, siya ko kinuha ang pera. Humingi ako ng tulong nga doon sa pamangkin ko kasi nga, di ba nga, magulo na nga, wala na nga akong masingil.
Mm.
So sa madaling salita, magkano na kaagad ang inabuno ko ng August 7. August 7, humingi ako ng tulong sa pamangkin ko na nasa ibang bansa na kung pwede tulungan niya ako kasi nga ayaw pumayag na hindi makasahod ang pag August 7. Ngayon, ayaw nga niya magpaurong ng August 14.
Mm.
So, Sabi ko, di, buti naman tinulungan nga ako ng pamangkin ko nga na yan. So, doon ko yung kinuha ang pera. Dahil wala naman talaga ako, Bon, ano, wala naman talaga ako ibang abon. Kasi wala naman talaga akong pera. Sabi ko, ngayon pagdating naman ng August 7, dalawa ang pinasahod ko dahil tinulungan nga ako ng pamangkin ko nga. Pero yung isa doon, yung isa doon ay hindi pa rin siya nakabuo, pero binuo ko pa din sa pamamagitan ng inutang ko lang din ulit. Na inutang ko na naman para matapalan ko yan. Kasi halos kalahati lang naman kasi, Bon, ang nasisingil ko ng August 7. Halos kalahati lang ang nasisingil ko ng August 7. Wala na talagang naghulog doon dahil nga nung nalaman na nga nila, Bon, na magulo na nga ang paluwagan ko, hindi na nila ako binigyan ng karapatan na maningil. So nagkanya-kanya na sila ng singil. So siyempre ang problema para makabayad, mabuo, makapasahod ko sila ng dalawa, ginawan ko na ng paraan, nangutang na naman ako ulit, no. Tapos yung iba naman na yun, na sa paunti-unti na naman na yun na mga tao na yun na hindi nakasingil, dito ko yung kinukuha sa benta ng tindahan ko. Kaya naubos ang laman ng tindahan ko, no. Di, hanggang sa tuloy-tuloy na ng tuloy-tuloy na yon, sunod na resolbahan ko yung August 7, no, August 7, yung August 14 na naman. So dahil wala na nga naghuhulog, dahil patingi-tingi na nga, tapos yung iba na, yung ibang mga member na may naiwan na hindi pa nakasahod, nagkanya-kanya na sila ng singil. Hindi, so madaling salita, Bon, wala, imposibleng makakanakaw ako ng pera sa paluwagan dahil kung tutuusin, Bon, wala na talagang nagbabayad sa akin. At saka paano ako, Bon, makakanakaw dyan sa pera ng paluwagan dahil pag sinabing Monday, magsingil ko ng Monday, Monday agad magpapasahod ako. So, di ba? So, paano ako may lumalabas kasi na kwento na kaya nga daw nagkaganon-ganon dahil ginamit ko daw si pera. So, kung ginamit ko si pera, Bon, sabi ko, di sana buo pa ang tindahan ko. Buo pa sana ang tindahan ko. Sana pag pumasok kayo sa bahay ko, may nakita sana kayo mga bagong gamit na ipinamili ko. Tapos, o di kaya sana nakita niyo sana ako na nag-travel-travel kung may ninakaw ko niya pera na yan. Hindi nila alam na dyan nga ako bumagsak dahil sa katatapal ko, ng katatapal ko doon dahil gusto ko lang na mapaayos ang paluwagan ko. Dahil Bon, 10 years na ako humahawak ng paluwagan, ngayon lang to nangyari. So, kaya pati sa iyo, humingi ako ng pasensya kung bakit hindi na talaga ako nakakahulog sa iyo or nakakabayad sa iyo. At saka yung iba na doon na ginarantor ko sa paluwagan, paano ko nga Bon maibibigay sa iyo na garantor sa paluwagan? Dahil mismong tao na kumuha na yun doon ay hindi pa rin nakakasahod. Oh, ganun.
Okay, so yun yung sabi. Pagkasabi niya na kaya siya hindi nakakabayad sa akin kasi lilinawin ko lang po, hindi ako kasama sa paluwagan nila.
Mm. Mm.
Hindi ako member ng 79. Pero sinasabi ko na sa paluwagan, nasa paluwagan yung pera ko. Ganito po kasi yon. Yung mga member ng paluwagan ni ate ay nangungutang. 10%. Magbabayad sila kapag araw na ng sweldo nila.
Sweldo.
Tapos, syempre, bago sila sumweldo, dahil nga na kay ate yung pera, magbabawas na muna siya doon. Bawasan na niya yon, babayad niya sa akin. Tapos, saka papasweldoin yung kung ano yung matira sa kanila. Tama ba, te?
Mm. Tama, tama.
So, okay naman sa atin nung una, pag kung ano yung due date na nakalagay doon, ay pumupunta ako dito, nagbabayad siya.
Mm.
Eh, bakit yung sabi mo sa akin nung huli, Yun yung due date niya. Pero pagdating dito, sabi mo sa akin, hindi pala yun yung araw ng sweldo niya. Bakit?
Yun nga, doon nga yung nag-umpisa, Bon. Doon, kaya di ba, doon, kaya nga sinabi ko sa'yo kanina, nagkagulo nga sa numero. Dahil, di ba, sa 79 katao, Bon, kung anong sinabi ko pala sa kanila na numero, iba doon sa lista nila.
Eh, di ba meron kang sinabi na sweldo nila, hindi yun yung due date. Kumbaga, meron silang inaasahang pera, di ba?
Oo, meron, oo, gaya ng isang ginarantor ko sa'yo, di ba? Ang iba naman doon, wala naman talaga totaling paluwagan. May igagarantor lang sila na sinasabi niya, pag dumating daw ang kanyang pensyon daw, nung pensyon ba yon? Sinabi ko sa'yo?
SSS.
O SSS na namatay na tatay niya, di ba? At saka din, kaya ko lang din naman din ginarantor lang din yan sa'yo yon. Meron din naman talagang paluwagan yon, kalahati lang, pero manasa malayo pa. Eh, ang kaso nga lang, sumahod man yan sa Bon, ng kalahati niya, 1/4 lang pala, 1/4 lang. 1/4 lang, kaso nga lang, hindi na rin nakarating ang hulog sa akin, ay di ba magulo na nga, hinold na rin doon sa pinagkakautangan niya.
So, marami pa pong papel. Pa-flash ko na lang dyan kasi hindi ko nadala.
Mm-mm.
Kumbaga, yun lang yung pinanghahawakan ko na utang ni ganito, magbabayad sa ganitong date, at guarantor si ate.
Mm-mm. Mm-mm.
So, kaya ako pumayag nung una okay pa yung paluwagan nila, okay naman. So, nakakabayad. Kaya lang nung nagkagulo na, hindi na nakakabayad. Pero, na-stop na po yun ha. Stop na yung kung kailan yung date, hindi na yun tumutubo. And kahit na tinanggal ko yung tubo doon, malaki pa din yung utang.
Mm-mm.
Ngayon, hinahanap ko kay ate kung nasaan na yung mga taong yun. Nasaan na yung mga taong yun, nakalista doon.
Yung isa doon, yung isa doon, Bon, dahil ang sinabi niya sa akin, pagkasa, di ba, di naman talaga nasa ibang bansa na natakasan ako doon. Kaya ang sinabi niya kasi pang ano niya, pang placement fee niya.
Placement.
Di pumayag naman ako kasi nung una naman okay naman talaga magbayad yun, Bon. Kasi, at saka may tiwala din naman ako sa kanya dahil kumari ko din. Oh. Ngayon, yung isa din yun sa ngayon, Bon, sa sinisingil ko para kahit papaano maunti-unti na naman lang niya maibigay man lang sa akin. Tapos yung iba naman doon, yun nga yung kasali sa paluwagan, na na-hold din naman doon sa kabila kasi may utang din pala doon. So wala na rin ako mahugot sa kanya.
So,
Yung iba doon, yung hindi pa, yung iba doon na lista sa iyo, na mayroon pa naman talaga sa sahod na hindi pa naman din talaga nakakasahod.
at saka yung mga nakalista kasing pangalan doon, hindi ko yun kilala.
Oo.
Dahil nga, tiwala na ako kay ate na siya nang bahala doon dahil siya yung may hawak ng paluwagan.
Oo. Mm. Mm.
At saka nung una nga, maganda yung flow, okay yung bayad. So minsan, kahit hindi ko nakikita yung tao, sa sobrang tiwala ko nga sa kanya. Example, magchat-chat lang siya na, "Bon, nandito si ano, manghihiram daw.
Benefit, oo.
Ganitong araw yung sweldo niya." And pag nakarating sa akin yung sulat, yung listahan nila na, yun, si ate yung nagagarantor, nandun yung date, nandun na din kung magkano yung tubo at kung kailan yung sahod niya sa paluwagan. So, yung iba, hindi ko na nakikita yung tao. Pero minsan, Si ate lang talaga yung nagbibigay sa akin ng sulat. Kumbaga, kaming dalawa lang yung nag-uusap noon. Kasi siya naman yung guarantor at tiwala naman ako sa sinabi niya na lahat yun ay member ng paluwagan.
Tsaka yung iba naman, Bon, di ba, dinadala ko sa'yo doon.
Pero, oh, yung iba nga, yung una, yung iba nga sa sobrang tiwala ko, hindi ko nakilala, 'di ba?
Yung iba, nakakausap mo. Mm. Mm. Mm.
Magbibigay ka na lang ng papel.
Oo, papel.
Kasi nga, okay naman siya, hindi naman siya pumapalya.
Mm.
At nung time na yun, buo pa yung tindahan niya, okay yung flow. So, kumbaga, yun yung business namin eh. Mag-a-advance. Bakit nga ba nag-a-advance sila ng kuha? Baga, kinukuha, inuutang nila yung paluwagan nila. Bakit?
Kasi, oh, eh, dahil siyempre gipit nga sila, kailangan nila, at saka may, siyempre may pumayag din naman ako kasi nga may sasahurin din naman sa akin. O, so pumayag ako, di ba, gaya nga ng sinabi mo, okay naman nung una. Ito na talaga nang umpisa ng talaga magulo, kaya nagulo na rin pati ikaw na hindi ka na rin nababayaran. At saka ito nga pala, Bon, eh, yung palang paluwagan ko ay hindi na nga pala yan 79, dahil noong July 31, in-stop ko na yan siya ng 59 kasi hindi ko na talaga kayang pasahurin sila ng 79 dahil magulo na nga.
Ay, bakit hindi...
Mm.
Eh, saan napunta yung ibang pera? Dahil sa sarili mo mismo, malaki utang mo sa akin. Nasa 90.
Yun.
Sarili mo mismo.
Yun naman inutang ko sa'yo, Bon. Yun naman itinulong ko nga sa probinsya. Di ba? Yun naman ang sinabi ko sa'yo na itinulong ko yun sa probinsya. Ano nga ba yun?
Kumbaga, ang buong sweldo niya, dapat sa akin na mapupunta yun. 79 yun, pero nagdagdag ka dahil kailangan mo ng pambili ng bahay. Pandagdag mo yun sa bahay, ba? 39, plus nagdagdag ka ulit. Kaya umabot yun ng 90 plus. Sarili mo lang na utang. Pero magkano lang nabigay mo?
Nakalimutan ko na, Bon, kung ano yun. Pero man nabawasan na yun.
Nabawas yun. 20, ano ang binawas mo, di ba? So, sarili mo mismo, may utang ka.
Hindi, hindi kasi ganito pala yun, Bon. Ano, kaya din pala nakakuha ko sa'yo noon. Dahil meron pa naman talaga pala ako isang sasahurin noon. Pero nung pagsahod noon, oo.
Meron nga, buong sahod mo dapat sa akin mo ibibigay.
Mm-mm. Kaya nga lang nung time na yun, Bon, na nagkaroon talaga ako ng matinding problema, lalo na sa probinsya na nagkasakit ang nanay ko, kahit i-flash na pa rin ang nanay ko doon. Mm. Kaya doon talaga ako nasira sa'yo. Aminado talaga ako doon sa iyo talaga na nasira ako. Nasira na yung sarili kong pangalan, nakasira pa rin ako ng mga tao sa iyo.
So, kung tatanungin niyo siya, ay kung magtatanong kayo dyan, syempre, siya talaga yung sisingilin ko dahil sa bukod sa may sarili siyang utang sa akin na nasa 90, at yung iba nga doon, hindi ko nakilala.
Mm.
Dahil pagka magbibigay na lang siya ng papel sa akin, ito yung uutangin ni ganito, Bon, tapos ganito yung araw ng sweldo niya, hindi ko na nakikita yung tao. So, sa makatuwid, dahil siya nga yung guarantor, siya may hawak ng paluwagan, tiwala ako na yung umutang na yon, member ng paluwagan, kaming dalawa na lang talaga nag-uusap. Kasi sa totoo lang, wala na akong kilala dun sa nakasulat dun na pangalan. Dahil nga, ang paluwagan nila nahati sa dalawang lugar. Dito sa amin yung isa at yung isa dun sa malayo. So, dapat, kung yung mga umutang, kung taga dito lang, kilala ko. Pero yung iba, dun nga sa iba, kaya hindi ko nakilala. So, natural, si ate lang yung sisingilin ko. Kaya, and nga pala, kaya kami nag-vlog ng ganito. Kasi, Wala nga akong masingil sa kanya. So, saan napunta yung pera? So, nagtataka ako. Yun yung gusto kong malaman. And I'm sure yun din ang gustong malaman ng iba na naniningil sa kanya. Bakit hindi na siya nakakabayad? Eh kung yung sinabi niya kanina na nakakanakaw siya sa paluwagan, kung nakakanakaw man siya, saan napunta? Kasi nagtataka din ako. Dahil nga, dati, nung bagong tayo tindahan niya ate, ang bilis mag-grow nung tindahan niya. Kaka-start pa lang, puno na kaagad yung tindahan niya. Tapos ang daming bumibili. Kumbaga, halos andyan lahat mga fast moving. And na-vlog ko yun siya. Makikita niyo dyan, ipa-flash ko na lang yung vlog ko sa kanya before. Kaya nagtataka ako, saan napunta yung napakalaking pera na yon kung kinangkam niya yung ganong pera. Kaya anong balak mo na ngayon ting gawin sa mga naniningil sa'yo dyan sa paluwagan?
Dito nga, ganito ngayon, Bon, kaya pagkakataon ko na rin naman siguro na, Bon, no, na magpaliwanag dito sa kanila kung tutuusin. Ako ay dinanas ko ng depression dyan sa paluwagan na yan, sabi ko gano'n, dahil ang pangangatuwiran ko talaga, Bon. At paninindigan ko yan, Bon, na wala akong ninakaw sa pera na yan, na kung ano ang iniisip nila. Paninindigan ko talaga yan, dahil kahit saan kaming korte, samahan ko sila. Lahat ng pabarangay nila sa akin, pinuntahan ko, wala akong inurungan dahil buong loob ko, malinis ang konsensya ko, Bon, na wala akong kinuha sa pera na yan. Dahil alam na alam nila ang kwento kung bakit nagkagayanan at kung nasaan ang pera. At isa pa, ang paniniwala ko, Bon, isa na rin ako sa na-scam dyan. Kasi sa Commonwealth, Bon, 3 months akong walang nakukuhang hulog. Dahil simula nung nagkagulo yung paluwagan na yan, pinanindigan na nila sa akin na hindi sila magbibigay ng mga hulog doon sa akin. So, ang sabi ng isang tao doon na sila na daw ang magpapasahod doon sa tao doon sa lugar na yon na hindi pa nakakasahod. So, paano ako makakanakaw sa pera? Eh kung yun nandito doon sa lugar natin dito, Bon, may kanya-kanya nang naniningil at yun doon sa Commonwealth, Bon, 3 buwan na akong walang nakukuhang hulog doon. Ngayon, ang alam ko, isa na rin ako sa na-scam doon dahil sa 3 buwan na yon, wala naman akong nakukuhang pera dito. Nagpabarangay na rin ako doon, Bon. Nagpabarangay na rin ako doon. Anong nangyari? Ang usapan namin, nung mga tao hindi pa nakahulog, doon na sa barangay magbigay. Anong nangyari? Wala pa rin namang natutupad doon sa barangay magbibigay. Wala pa din. So, dahil sa sobrang depressed ko na, Bon, hindi ko na talaga yan naasikaso. Halos hindi na ako nakumakain, hindi na rin ako natutulog dyan, Bon. Sa totoo lang. Ngayon may mga time, Bon, na pinapahiya na ako dito sa bahay. Pinapahiya na ako, halos kulang na lang, Bon, magkulong ako sa loob. Halos nagkakaroon na ako ng depresyon, nagkakaroon na ako ng, nagpapanik na ako na tuwing may kakatok, pagbukas ko ng pintuan, ipapahiya ako. Diba? Danas na danas ko na yan talaga, Bon. Sabi ko ganun, deserve ko ba itong ganito? Na wala naman akong ninakaw sa pera na yan. Sabi ko ganun, iniisip ko lang, sabi ko ganun, hindi nga lang talaga dahil sa anak ko. Matagal na talaga akong bumigay. Kasi pasalamat nga yan sila, Bon, na andito lang ako, hindi ko sila tinatakasan. Nandito lang ako sa bahay. Hintayin lang nila na makaahon ako, ibabalik ko yung pera nila. Huwag naman sana nila akong ipahiya. Dahil hindi ko sila tatakasan, dahil buong loob ko rin ko sila tatakasan kasi wala naman akong kasalanan at wala naman akong ninakaw sa pera na yan. Siguro kung may ninakaw ako dyan, hindi na nila ako nakita dito. Nandito lang ako, halos ang bahay ko, Bon, nadamay na. Maitapal ko lang dyan sa kanila. At saka isa rin sa garantor na yan, Marami talaga akong taong ginarantulan na yan, na dahil lang dyan na hindi sila nakakapagbayad, na itutulak ko na talaga dito, sa bahay ko na ito, hanggang sa nagdadagdag na lang ng nagdadagdag. Kaya yun sana pakiusap ko sana mo sa mga member ko, huwag naman nila ako ipahiya kasi hindi ko naman siguro deserve yan na ipahiya nila ako dahil hinaharap ko naman sila, di ba? Kaya halos naranasan ko na lang magkulong para lang eh, hindi ako mapahiya. Minsan, hinaharap ko naman sila pero naranasan ko pa rin ipahiya kahit hinaharap ko sila. Kaya din sana, ang paliwanag ko lang sana sa kanila na alam ko, naintindihan ko, pera nila yon. Pero ang tanong mo, wala nga sa akin ang pera nila. Kaya nga ipinipilit kong ibalik sa kanila na kahit magsweldo ng asawa ko, Bon, unti-unti na ng binibigyan namin ng asawa ko kahit 500, 500, 1,000, 1,000. Pero nagrereklamo pa. Nagrereklamo pa mo. Eh, alangan naman, Bon, ang tira sa sahod ng asawa ko, 1,000. Ano, hindi na kami kakain. Kung ibibigay ko pa sa kanila yon. Tapos, maibigyan mo sila ng 1,000, 500, nagrereklamo pa. O, guess ba't ganun lang? Eh, ang dami nila, Bon. Anong gagawin ko doon? Kaya nga, siyempre, sa dami nga nila doon na naglinggo-linggo sa akin, maapektuhan ka talaga na dapat ipara sa'yo yun. Dapat sa'yo ko yun iunti-unti.
Oh, ang dami mo ang pangako sa akin eh.
Maapektuhan talaga. Oo, puro na talaga ako pangako, Bon, dahil paano ka nga hindi mangangako? Dahil pagdating ng Sabado, may susugod. Eh, may nga time mo na kahit saan niya ako madaanan, ipapahiya niya ako. Kung tutuusin, hindi ko na siya dapat talaga bayaran, pero sige lang ako. Sobra, sobra, sobra na talaga.
O kasi gusto mo yata ganun ako maningil, te.
Hindi ko na talaga sila bayaran pag ganyan ng ganyan. Hindi nga, Bon. Hindi ba hindi man nagpaparang ano.
Eh ako nga pag naningil ako sa'yo, ganito eh. O bakit sila binabayaran mo ako hindi?
Dahil wala nga daw silang makain din, wala din daw silang pansaing, o di siya, at saka hindi naman gano'n yung kalakihan mo ng mga binibigay ko. 500, 500, kasi gaano na nga lang mo natitira sa akin.
Di ba nga sabi mo maghuhulog ka sa akin 1,000 a week?
O, yun na nga, o 1,000, o, di ba, dapat nga 1,000, o, kaya ko naman talaga yan, Bon, kung tutuusin sa iyo, Bon, kung wala nga, nanggugulo din sa akin, sinusugod ako din eh, para lang ako, ano, o bakit ang gusto mong mangyari, susugurin mo rin ako para bayaran.
O.
Kahit man naman, Bon, manugod ka sa akin, kung wala talaga akong pambigay, Bon, wala talaga akong ibibigay.
Yun nga sinasabi ko, kung sino ba yung hindi nanugod sa'yo, mabait sa'yo maningil, dun ka pa talaga walang nabibigay.
Mm. At saka iniisip ko rin naman, Bon, siyempre yung sa iyo ng tawag, porsigihin ko, yung utang ko lang talaga, pero yung sa iba, pagtsatsagaan ko talaga singilin yan.
Magkano lahat ng utang mo sa akin?
Hindi ko alam, Bon, hindi na ako nagkukwenta, Bon. Kasi nabidepress lang ako pag nagkwenta ako, Bon. Pero, ayun naman, ay babayaran ko talaga sa'yo, Bon. Parang ano talagang, hindi ko nga na-estimate, Bon.
Na-estimate mo nga kung magkano.
Hindi pa nga ako nagtitingin ng mga listahan, Bon, eh.
Sinabi ko na sa'yo, sinend ko na sa'yo lahat, diba?
May dalawa pa tayo, ano. May ulit pa ulit tayo, diba?
So, ganito yun, yung hiram niya lahat sa akin, parang ayoko lang kasing isipin na ganun na siya kalaki. Kaya hindi ko din siya tinototal nung umpisa. Kaya lang, meron dun apat na 39,000.
Mm-mm.
So, sa apat na 39,000, magkano na yon?
Mm-mm.
Plus yung bukod niya pa na 90 yon, magkano lang nabayad niya? 20 plus.
Mm-mm.
Kasama na yung ibang mga butal-butal.
Mm-mm. Mm-mm.
So, sa sarili niya na 90,000, Plus 20, 90, 20 plus lang ang na ano niya, na nahulog niya. So magkano pala ang utang niya? Napakalaki. Kasi yung isang buong dapat sweldo niya ng paluwagan, hindi naman niya binigay sa akin eh. Dahil 'di ba, sumweldo ka nga pero hinati mo yun, sabi mo, may pagbabayaran kang iba.
Mm. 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 Mm.
So kahit tinanggal ko na po lahat ng tubo, sa 10% na tubo, tinanggal ko na siya lahat. Yung 39, hindi na yung 39. Tinotal ko kung magkano lang yung kapital na nahiram.
Capital.
Nasa 300 plus po lahat ng utang ni Ate Claire.
Mm. Mm.
Kaya masama loob ko kasi wala pa sa 1/4 ang laman ng passbook ng mga anak ko, sa savings account ng mga anak ko. Mas malaki pa yung nalabas kong pera sa kanya. Kasi hindi ko kasi siya binibilang. Kada mangailangan siya, nagbibigay ako dahil sa laki ng tiwala ko sa kanya. Doon nga ako naiinis eh. Kasi sa lahat ng naniningil sa kanya, napakaraming kumakatok sa kanya. Hindi ko siya sinisigawan. Hindi ko siya pinapahiya. Tapos, pumayag na ako sa tigwa 1,000 every week. Hindi ka pa nagbibigay, te.
Hindi nga talaga, Bon, kasi nga halos ang natitira nga, Bon, sa sweldo ng asawa ko ay halos 2,500 na lang. So, siyempre, bibili rin namin ng pansarili namin, allowance namin pang one week. Tapos, pag may masingil, halos magkano na naman ang maniningil, magkano na din ang maibigay ko, 500. Diba? Kaya nga minsan, diba, sarili lang din akong diskarte. Kaya minsan nakakapagbigay ako, nakaunti-unti ako ng 1,000, 1,000, sariling diskarte lang din kasi, diba, wala na nga akong kinikita. Kaya nga sabi ko nga sana, Bon, ito lang sana pagkakataon na gusto ko sana mabuksan ko sana ulit sana ang tindahan ko. Para kahit papaano, pag may tindahan ako, makakapagbayad ako sa iyo ng paunti-unti talaga. Saka paano nga ako, gaya paninindigan ko, paano nga ako makakanakaw sa pera na yan dahil ang singil ko every Monday, pag nabuo ang Monday, pasahod ko kaagad sa tao. O nung nag-umpisa na nagkakagulo na yan, one day na rin naman ako hindi na binigyan ng karapatan na maningil. Mm. At saka ha, Bon ha, saan ka pa ha? Nakapagbitaw pa ako, ibibigay ko sa iyo yung resibo, hanapin ko lang, na natulungan na ako ng isang anak ko, 150,000 na ang binitawan dyan. Ha? O, kung nasa akin ang pera, bakit ako hingi ng tulong sa pamangkin ko? Kung nasa akin ang pera, eh di sana yun ang kinuha ko at yun ang ibinalik ko sa kanila. Tingnan mo, humingi pa ako ng tulong sa pamangkin ko para lang may maipasahod lang ako dito doon sa taong nagwawala dito sa labas ng bahay ko. Eh, kailangan daw niya ng pera niya. So, humingi ako ng tulong sa pamangkin ko na may pera. So, kung nasa akin ang pera, eh bakit pa ako hingi ng tulong sa tao? Sa pamangkin ko, kung nasa akin ang pera na yun. Kaya pumayag ako dyan sa interview na ito. At sana sa makapanood ng mga member ko, ito ang totoong kwento dyan. So, kung pasalamat na lang din kayo na hinaharap ko kayo at hindi ko kayo tinatakasan, basta ipinapangako ko sa inyo, ibabalik ko sa inyo na kahit dahil sabi nyo nga ako ang humahawak, so ibabalik ko yan sa inyo kahit na wala akong kinuha sa pera na yan. So sana naman, hindi niyo ko naman siguro deserve na ipahiya nyo ako dito sa loob, sa labas ng bahay. Diba? Hindi naman ang gusto kong mangyari. Kaya pumayag ako dun sa interview din na ito. Mailabas ko rin ang hinaing ko din. Sabi kong gano'n. At saka hindi ko naman itinatanggi.
Kasi mahirap yung
Hindi ko naman itinatanggi naman. Ako mismo may utang ako pansarili ko dahil siyempre may pamilya ako. May magulang din akong tinutulungan. Na kahit sabi mo sa kasagsagan ng tindahan ko, hindi naman po pwedeng lahat sa tindahan mo kukunin. Para itulong mo lang, hindi sana. At saka ito naman mo ng saksi. Nasaan ang tindahan ko kung may kinumay ninakaw ako sa pera? Ikaw mismo tinatanong mo yan. Kung nasaan ang tindahan ko. So, kung tinatanong niyo kung nasaan ang pera, hindi ko rin alam kung nasaan ang pera. Basta yan ang paninindigan ko, wala sa akin ang pera.
Dahil hanggang ngayon, Bon, may sinisingil pa ako dyan sa paluwagan na yan.
Nasisingil mo ba?
Wala nga ako nasisingil, Bon. At saka may isa pa akong saksi dyan na hindi na nga ako ang naningil. Yung tao na nga mismo ang sinisingil. Ang tao na nga, ang member ko na nga mismo, Bon, ang inuutusan ko na maningil. Diba? Para alam talaga nila na doon sa tao na yun, may masisingil pa. Oh. Ngayon, ultimo yung member na yun na inuutusan ko, suko talaga sa wala talaga sa masingil. Minsan wala dyan, nasa trabaho daw. Tapos minsan masigawan mo lang, galit pa. Sa ganito na muna ako puntahan, balikan. Balik naman si isa. Ay, lagi nila sinasabi sa akin, bakit daw ako hindi maningil? Eh kung ako nga, eh, kaya nga kayo inuutusan ko para maniwala kayo na may sisingilin pa talaga. Oh. Dahil kung kahit ako sabihin mo, kahit ako man maniningil, eh makapal nga ang mukha, hindi talaga magbabayad. Kahit sino pa bang Poncio Pilato maniningil dyan, kung talaga wala sa bayad, magbalak magbayad. Wala talaga sa balak magbayad. Eh kung tutuusin, makapal talaga din ang mukha niya kasi nakasahod yan siya ng buo. Ikaw ba naman nakasahod ka ng buo, dapat bigay ka dun, oo, hindi pa nakasahod.
Oo. Magbigay ka dun sa hindi pa nakasahod.
Kasi buo ka nakasahod eh. Kaso nga lang sila, kaya ginawa nila yon. Kung tutuusin, Bon, dahil matagal ko na yan silang member, Bon. Matagal ko na silang member, kaya kilala ko na sila. Kaya nga maaga sila nakasahod eh. Kasi ang kung numero nila, numero na talaga, pag-ulit ng paluwagan ko, numero na talaga nila yon. Kaya nga lang sila, ngayon, nakiayon na rin sila sa gulo ng paluwagan. Siguro inisip nila, ay naku, hindi na ako maghuhulog kasi magulo na eh. Eh kung tutuusin, isipin mo na lang, nakuha mo na yung pera na yun. Dapat ibalik mo yun na buo. Pwede mangyari yun kung doon sa taong hindi pa nakakaano, na hindi ka na magbibigay. Doon sa taong hindi pa nakakahulog, di ba? Pwede yun. Pero ikaw ay nakahulog ka na eh. Kasi ako doon na may member na ako inutusan na siya na mismo ang maningil para alam nila na may sisingilin pa naman talaga. Tsaka isa pa, meron pa, Bon, meron pa ako.
Mm.
May mga lending pa ako inutangan. Na kung tutusin, Bon, hindi ko na dapat gawin yan.
Mm.
Ha? Dahil wala na akong pagkukuhanan. Eh, hindi na nga ako nakakaanong hulog sa iyo eh. Kukuha pa ako. Ginawa ko lang yun ulit. O siguro, bahala na kung ano iisipin nila na parang kumuha pa rin ako ng bato na ipupuk sa ulo ko. Eh kaya ko ginagawa yun para may maibigay ako sa taong naniningil sa akin. Na yun ay mali naman talaga. Parang dinagdagan ko lang ang problema ko.
O kasi tutubo yun eh, lalo na sa lending, mahirap mag ano.
Diba? Kung tutuusin.
Tutubo.
Tutuusin, mali talaga. Na parang kumuha pa rin ako ulit ng another na naman na problema. Pero ginawa ko yun. Dahil para lang kung may maibigay ako sa kanya kahit gaano pa kaliit na pera na yun ng hindi na yun. Importante, makaloan ako doon at ibigay ko sa kanila. Eh ngayon, inaaraw-araw ako ngayon. Isa na rin doon sa nasira din ako. Kasi wala naman akong pagkukuhanan. Na yun ay mali naman talaga na ginawa ko.